Ang pabula, hindi dapat makipagtalo sa mga asno. Sinabi ng asno sa tigre. Ang damo ay asul. Sumagot ang tigre. Hindi, ang damo ay berde. Nag-init ang kanilang pagtatalo, at nagpasya silang dalawa na magpatingin sa isang tagapamagitan, kaya nagpunta sila sa leon, ang hari ng kagubatan. Bago pa man makarating sa kagubatan, kung saan nakaupo ang leon sa kanyang trono, sumigaw na ang asno. Kamahalan, totoo ba na ang damo ay asul? Sumagot ang leon. Totoo, ang damo ay asul. Nagmadali ang asno at nagpatuloy. Hindi ako sinasang-ayunan ng tigre at kinokontra niya ako at ginagalit ako, parusahan mo siya. Idineklara ng hari, ang tigre ay parurusahan ng 5 taong katahimikan. Tumalon ang asno ng masaya at nagpatuloy sa kanyang lakad, nasiyahan at paulit-ulit na sinasabi. Ang damo ay asul. Tinanggap ng tigre ang kanyang parusa, ngunit muli niyang tinanong ang leon. Kamahalan, bakit mo ako pinarusahan, dahil ang damo ay berde? Sumagot ang leon. Sa katunayan, ang damo ay berde. Tinanong ng tigre, kung gayon bakit mo ako pinarusahan? Sumagot ang leon. Walang kinalaman iyon sa tanong kung ang damo ay asul o berde. Ang parusa ay dahil hindi posible para sa isang matapang at matalinong nilalang tulad mo na mag-aksaya ng oras sa pakikipagtalo sa isang asno, at bukod pa rito ay guluhin ako sa tanong na iyon. Ang pinakamasamang pag-aaksaya ng oras ay ang pakikipagtalo sa mga hangal at panatiko na hindi nagmamalasakit sa katotohanan o realidad, kundi ang tagumpay lamang ng kanilang mga paniniwala at ilusyon. Huwag kailanman mag-aksaya ng oras sa mga argumento na walang katuturan. May mga taong, gaano man karami ang ebidensya at patunay na ipakita natin sa kanila, ay hindi kaya maunawaan, at ang iba ay nabulag ng ego, galit at sama ng loob, at ang gusto lang nila ay maging tama kahit hindi sila tama. Kapag ang kamangmangan ay sumisigaw, ang katalinuhan ay tahimik. Mas mahalaga ang iyong kapayapaan at katahimikan. Moral lesson. Ang pabula na ito ay nagtuturo sa atin na hindi dapat tayo mag-aksaya ng oras sa pakikipagtalo sa mga taong hindi nakikinig o hindi handang tanggapin ang katotohanan. Mas mahalaga ang ating kapayapaan at katahimikan kaysa sa pagsisikap na patunayan ang ating sarili sa mga taong hindi handang makinig. F. Santos po ng dagdag kaalaman. Sana ay may natutunan ka at kung nagustuhan mo sana ay pakishare upang mas marami pang makaalam. Magandang araw at ingat palagi.